Yun idol, may naglalakad na lalaki. Subukan natin kausapin mga idol. Boss, apa ta boss?
Galing ako Manila, naglakad na rin ako, galing, dumaan ako rito, papuntang Naga, lakad lang din.
So yan, bibigyan kita ng kaunting ayuda. Pambili-bili mo ano, para makabili ka man lang ng...
Wow.
So alright mga Panoli friends, muli. Magandang magandang umaga, magandang magandang buhay sa ating lahat mga idol, mga Panoli friends.
Wow.
So panibagong araw, panibagong vlog. So pasada ng tricycle si Panoli kasi ito yung ating hanap buhay mga idol, mga Panoli friends. So ngayon nga pala ay June 1 mga idol. So grabe, pumasok na ang buwan ng June. So sana po bawat isang Pilipino ngayong buwan ng June ay maging mapayapa at maunlad ang ating pamumuhay. So big shoutout mga Panoli friends. Welcome po kayo sa aking YouTube channel, Panoli Official, isang small YouTuber dito sa lalawigan ng Quezon Province. So napakalawak ng Quezon Province mga idol, napakarami din vlogger dito. Kanya lang hindi natin kilala. So big shoutout sa lahat ng ating mga minamahal na viewers. Yan, at patuloy po tayo magba-vlog kahit wala tayong gaanong kakilala dito sa Quezon Province. So paminsan ay binabati naman tayo ng ating mga masugid na taga-subaybay sa ating mga vlog mga idol. So big shoutout na lang po sa inyo at sana po ay maunlad ang buwan ng June sa ating bawat isang Pilipino, bawat isang pamilya na patuloy na lumalaban sa buhay, patuloy na naghahanap buhay para sa ating bawat isang pamilya mga idol. So big shoutout po.
Wow.
Masayang araw, masayang buhay. At kahit magandang panahon, pagka minsan ay masama ang panahon, so tuloy lang mga idol sa trabaho, araw-araw, oras-oras, sapagkat kailangan niya ng isang mamamayan, ng isang tao para tayo ay makasulong o makaabanti sa ating pamumuhay sa araw-araw. Alright, so let's go mga idol, mga Panoli friends, at tuloy-tuloy tayong maghahanap buhay ngayong araw na ito. Yan. So let's go mga Panoli friends. Let's go!
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
Can I call you friend? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you.
Yon idol, may naglalakad na lalaki. Subukan natin kausapin mga idol. Boss, apa ta boss? Apa ta mo?
Manila. Galing ako Naga.
Galing ka Naga. Bakit?
Hindi ako nakapagtrabaho doon eh.
Ah, magtatrabaho ka sana sa Naga.
Galing ako Manila, naglakad na rin ako. Galing, dumaan ako rito, papuntang Naga, lakad lang din.
Nakarating ka ng Naga. Ah, galing kang Maynila, naglakad ka papuntang Naga.
Oh, magbalik na lang ako. Oh, balik na lang ako.
Tapos pagdating ng Naga, babalik ka uli. <laughs> Pambirang buhay ang layo nun.
Malayo.
Pangilang araw mo na yan, malakad.
Mga 4 na araw to, mula sa Naga.
Simula Naga.
Oh.
So, saan ka natutulog?
Kahit saan, tapos waiting shed, para depensa na pag-ulan ba may masilungan.
Oo. Eh, paano pagkain mo?
Diskarte, eh, wala pang madiskartehan.
Ibig sabihin, wala ka pang kain.
Wala pa.
Ah, grabe yan.
Diskarte lang. Diba?
At ko na, ibigay kita ng pang... Taka muna, bibigyan ka ng pangkain. Sabihin ay, anong ang trabaho mo sa Naga?
Stillman.
Ha?
Stillman.
Steel?
Stillman.
Stillman.
Oh.
Ah, sa construction. Pero taga saan ka talaga?
Mindanao ako.
Ah, taga Mindanao. O, ba't galing ka na Maynila?
Galing ako Naga noon. Trabaho.
Galing kang Naga. Tapos,
Napunta ako Maynila.
anong pangalan mo?
Tor.
Tor? Ah, si Kuya Tor. So, meron kang, may asawa ka?
Wala.
Wala ka asawa? Binata?
Wala.
Ilang taon ka na?
28.
Ah, grabe. So, ibig sabihin, saan ka makakarating yung paglalakad mong yan?
Maynila diretso. Ruta.
Mayroon kang bahay sa Maynila.
Wala. Kalsada.
Tagal eh.
Ah, talagang kuwan ka. Kumbaga, pupunta ka ng Maynila, wala ka rin pupuntahan.
Mga tropa rin nun, marami kami mga tropa.
Ah, may mga tropa ka doon. Pero sa Naga, wala ka rin tukoy na trabaho.
Meron. Ewan ko lang, hindi mo masiguro. Sa Naga, galing ako dun.
Saan sa Naga? Saan sa Naga?
Mismo Naga, Diversion, Almeida.
Almeida. Ano yun? Ibig sabihin, staying ka doon.
Hindi, may bahay akong pinuntahan, inuwian ko eh.
Oh.
Kaya naman kasi wala akong trabaho, kabuhayan, wala akong kain.
Grabe yan. Di pangkwan mo na, pang ilang araw na. Pang ilang araw mo na naglalakad.
Apat.
Pang-apat na araw na, galing Naga.
Apat.
So, nandito ka pala. Alam mo itong lugar na ito?
Lopez.
Lopez, o Lopez na ito. Malapit ka na dyan sa boundary ng Gumaca. So,
Kumakala ko na.
sabihin na may mga magulang ka pa.
Ewan ko lang. Tagal ko na yung nakauwi.
Ah, di ka nakakauwi. Sa Mindanao. Saan sa Mindanao?
Ako, kaya hindi ako.
Cagayan de Oro. Ah, ibig sabihin dito ka na nag-i-stay sa lugar na ito, Manila. Manila hanggang Naga.
Yata eh, wala namang iniisip ko.
Oh, mahirap, mahirap yung... may dala kang kunay. Ano yung dala mo sa likod?
Higaan.
Higa. <laughs> Ano na, sunong-sunong mo na yan?
Ginagamit ko. Mga damit ba?
O di ibig sabihin pa paano ang pagkain mo niyan?
Ah, diskarte.
Alam pa paano ang diskarte?
Pulot-pulutan ko. Yung mga wire-wire ba?
Ah, binibinta mo.
Oh.
Nakakabinta ka naman.
Wala, wala pa.
Wala pang binta. Di ba paano? Ibig sabihin ay ilang kuwan ka na? Ilang taon ka na?
38.
38. Bata pa eh. Pwede ka pa magtrabaho eh, ano? Nagkukonstruksyon ka dati.
Oh.
So ngayon wala na.
Wala pa.
Ah, wala pa. Kung sakali magkakaroon, sabihin wala kang contact number diyan.
Wala.
Ano,
Wala cellphone na eh. Puro gamit. Ito lang, gamit.
dati may cellphone ka dati.
Wala rin eh. Hindi ako na.
Grabe yan.
Manila talaga ako, Pasay.
Pasay. Pagdating sa Pasay, doon ka na mag-stay.
Pagdating sa Pasay, wala nang problema dun.
Maka-diskarte na.
Diskarte na. Galing ako dun eh. Tagal ko dun, 7 taon din ako dun.
7 taon ka din doon.
Ano lang.
Hindi ka nakakauwi ng Mindanao.
Wala pa akong balak umuwi. Wala rin naman doon ano. Alanganin dun. So, bahala na lang, paikot-ikot.
Oh, gayon. O di wala ka pang kanyan. Anong kain mo kanina?
Nangingi lang ako ng sabaw ng ano, ng sabaw ng ano ba, kainan.
<laughs> Kanin, walang kanin.
Ngayon, kagabi.
Binigay na ito.
Kami nagbigay kagabi. Saan lugar yon?
Calauag pa.
Parting Calauag. Binigyan ka ng tutong. <laughs> Ang bihirang buhay ito. Yan mga idol, at naglalakad na naman si Kuya. Kuya Tor. Yan, naglalakad dito sa bahagi ng Lopez Quezon, papunta ng Manila. Galing daw siya ng Naga. So pang-apat na araw na niyang naglalakad. Wala pa lang trabaho ano. Mahirap.
Doon pa ako eh. Kailangan ko lang
Mayroon kang may mga requirements ka pag halimbawa magtatrabaho ka dito.
requirements, wala.
Wala
Requirements ko nandun sa Naga, kompleto yun.
kang dalang ID.
Wala, nandun din sa Naga.
Iniwanan mo.
Oo.
Bakit? <laughs>
Iniwanan ko eh, discourage ako dun eh.
Na?
Na-discourage ako dun.
Ah, na-discourage ka sa...
Wala, di ako nakapagtrabaho.
Bakit?
Pangit yung ano ko. Pinapakain na nga lang ako ng ano dun eh, diskarte ko, pangalakal. Pinapakain ako dun. Kailanganin din naman. Dito lang ako nagpulot-pulot ng ano.
Yung paglalakad mo dito.
Oo, para pagdating ko ng Manila, hindi mo, magkakaroon na rin.
Ah. Oo, masama nila. Marami ng diskarte doon. Ano? Mga trabaho. So, pipilitin mo makarating na Maynila yan.
Ilang araw lang yan.
Oo.
Ilang araw lang yan.
Grabe yan.
Linggo, nandun na yata ako.
Akala ko may mga kapatid ka sa Maynila.
Wala, mga kamag-anak ko, mga kamag-anak ko, nasa kalye lang din.
Nasa kalsada lang din, mga kamag-anak mo.
Kalsada. Hindi, mga ano, mga turingan na lang din ba, turingan.
At turing, parang tinuturing mo ng kamag-anak.
Oo, kasi kasama naman, araw-gabi, kahit saan, diskarte.
Yung mga nakakasama mo sa Maynila. Oo. Grabe, hindi ka nakakuha Hindi ka napahamak niya sa daan. Yung halimbawa, ikaw ay na, ano na experience mo na masamang nangyari sa'yo dyan?
Wala naman.
Wala naman. Pagkagabi, kailangan nakapahinga ka na.
Pahinga talaga ako gabi. Umaga ako lalakad ng umaga.
Oo. Pag araw na, saka ka lalakad. O kasi pagkagabi, mamaya mapagkamalan ka dyan, ano?
Ha?
Mapagkamalan ka dyan, halimbawa, pagkagabi.
Kaya iwas lang ako.
Kasi may mga barangay tanod rin ay.
Mga barangay tanod,
Oo, nasisita ka na sa gabi, pagka halimbawa sa gabi.
naman, hindi ko na lalakad ng gabi.
Ah, hindi ka nalakad.
Pagod.
Kung magpapaalam ka lang sa mga barangay, halimbawa sa mga outpost, ano, yung mga barangay hall, ano, mga bakante lote, magpapaalam ka lang para baka mamaya mapagkamalan ka dyan eh.
Yung mga bakante. Yung kalsada, pwede yan, mahirap. Ha?
Marami akong napapansin naglalakad dito ay. So yun, ibigyan ka ng pangkain para, kaya may pera ka dyan.
Wala nga eh.
<laughs> Ala. Kahit pang kain-kain mo.
Wala. Diskarte nga lang din.
Ano laman yung bag na yan? Sunod-sunod mong yan.
Ang gamit to. Ang gamit. Wala nga kumot.
Ah, wala kang kumot. Para...
Mainit pa nga.
Nung isa nung nakaraang araw, di ba maulan noon nung may bagyo?
Ay, Libmanan ako nun.
Nasaan ka noon?
Libmanan.
Nasa Libmanan ka noon nung malakas ang ulan.
Oh, Libmanan Camarines Sur.
Ah, nagsilong ka lang sa...
Bahay, may bahay na ano nun, parang
Para pinatuloy ka.
waiting shed siya na ano ba? Private waiting shed, pero nag-open, open.
Oo. Doon ka na nagpahinga. Doon ka nagpahinga.
Doon ako pa rin, natulog.
<laughs>
Basa pa rin, pero okay lang. Ayan.
Grabe buhay natin ito, pambirang buhay. <laughs> Akala ko mayroon ka ng pamilya.
Wala.
Pero dati nagkaroon ka ng asawa.
Wala rin. Hindi ako na, ano.
Bata ka pa eh, di ka nakaisip mang mag-asawa.
Bahay na sa, ganito na, buhay mga
Pero kilala mo pa yung mga kapatid mo.
wala akong kapatid.
Ha? Solo mo lang. Solo. Hindi mo na nakikita yung magulang mo.
Hindi na, tagal naman ako na rin ako hindi ano. Hindi, matagal na panahon na ako na hindi na umuwi.
Ah, matagal ka lang panahon na dinauwi ng Mindanao. Baka may sarili pa kayong mga lupain doon sa Mindanao. Ano?
Ah, wala ka, sa kanila yan.
Dito ka na lang sa
Hindi ko naman inaano yun.
Luzon.
Ah, sige po.
Dito ka na lang magpapa-trabaho. Kung saan abutin <laughs> ng buhay.
Oo.
Ano? Ah, grabe yan mga idol. At ayan, nakita ko si Kuya. Naglalakad si Kuya.
Oo.
May kainan dyan, oh. Para makakain ka man lang, ano. Gusto mo kumain?
Dadalhin ko na lang.
Ha?
Dadalhin ko na lang.
Babaunin mo na lang.
Oo.
Ayaw mong kumain doon, may kainan dyan sa unahan ay.
Yan lang. Para mapano ang lakad.
Para tuloy-tuloy ang lakad mo.
Oo. Gano'n lang ako.
Ilang araw mo pa ini-expect na makakalakad ng pa-Manila?
Linggo, abot na ako ng Manila na.
Kung pasasakay kita sa bus, ha?
Lakad lang ako.
Ayaw mo sumakay ng bus. Ang pamasahe dito, estimate ko baka mga sa mga ganyang bus, oh. Kano kayo pamasahe dyan?
Walang, lang ako. Kung sakaling ano man, eh, pang ano ko na lang, alis kalsada ba?
<laughs> Pang kain, pang merinda, pambili-bili. Hindi ka na na, hindi ka na mamalimos yung nanghihingi ka sa mga tao. Nanghihingi ka ng pera sa mga tao, hindi ka nanghihingi.
Hindi.
Nahihiya ka.
Oo, wala na, wala na. Hindi man ako nanghihingi ng ano na.
O, paano pagka may kakain ka, anong ano sinasabi mo sa restaurant?
Eh, kung Tambak ako ng tanghali.
Ha?
Tambak ko ng pagtanghali.
Pagtanghali,
Tutong na yan eh.
may tutong na.
Oo.
Ah, nanghihingi ka na lang.
Oo, tutong.
Paano sasabi mo sa mga tindahan?
Tutong. Alam mo lang. <laughs> Ano ba?
Pwede makahingi ng tutong.
Oo.
<laughs> May nagbibigay naman.
Hindi ko binibigay.
Ha?
Hindi ko binibigay.
Oo, kasi ang mga tao naman ay basta magsabi ka lang. Halimbawa sa ganyan tindahan, no, magsabi ka lang ng maayos, sabihin mo yung totoo na talagang walang-wala ka. Ako naglalakad lang, baka po pwedeng makahingi kahit kaunting pagkain. Tubig, wala kang malang baon tubig dyan.
Dali lang yan.
Pag may pambili.
Diskarte.
Ah, diskarte na lang. Oo.
Liko-liko, merong kainan.
Oo. Buhat kayo ng pagliwanag, ilang oras ka na naglalakad?
Tawid ako ng ano, isang bayan.
Isang bayan.
Isang bayan kalahati, isang bayan sobra. Minsan dalawang bayan.
Oo, makakampa, malakas pa resistensya mo eh. Kung hindi ka todo iba na talagang nanghihina o ikaw, umayos ang mga damit. Paano mga damit mo?
Dito.
Ah, may baon kang damit.
Lamig lang.
So pagka halimbawa ikaw ay nasi-CR dyan, di kung saan saan na lang.
Hindi din. Pusa. Pusa nga na. Siyar pusa.
<laughs> Diskarte na lang ano. Yan, wala nang ligo-ligo.
Wala kaya ano eh. Hindi ka man pwedeng maligo. Magandaan ka ng ilog, hindi ka man pwedeng maligo. Mapasma ka eh.
Ay, sa bagay. At oh, ganda ng katawan mo. Oh. Pwede ka pa talaga sa trabaho. Ano? Sa construction ano? Kailangan ng tatrabahuin mo, stay in. Ano?
Kasi,
Stay in ka. Yung ano ba yung nasa barracks, ano?
oh, para.
Malay mo, magkaroon ka pa ng panibagong pamilya. Mas maganda yung may pamilya. Halimbawa, gumawa ka ng sarili mong pamilya para magkaroon ng direksyon ng buhay mo.
Walang alin lang, magpamilya ka, wala kang, ano, hirap dumiskarte.
Walang trabaho. Bigla ka sinwerte dyan, nagkaroon ka ng trabaho. Kasi may mga kapanood na rin aking video. Halimbawa, ito si Kuya.
Hindi ka naman,
Ay maispatan ninyo dyan sa bahagi ng Gumaca, bahagi ng Atimonan, bahagi ng Lucena, hanggang Maynila. Naghahanap pa rin ng trabaho. Ano? Kung anong pwedeng applyan, pasukan mo, ano?
eh, dito na ako Manila.
Diretso ka na na Maynila. Doon ka na lang didiskarte.
Dito na ako ng Manila. Kasi ang Manila kasi, sa Manila, ibang Manila kasi sa dito.
Diskarte. Maraming opportunity.
Sa Manila, maraming opportunity.
Oo.
Maraming mga anuhan mo doon.
Basta sisikapin mo lang makarating na Maynila.
Dali lang yan.
Oo.
Review na, ano to, replay na lang itong lakad na to eh.
Ano na?
Replay.
Replay na lang.
Oh.
Ah, kumbaga
Pangalawang beses na eh.
pangalawang beses mo nang ginagawa yan, maglakad. Kumbaga sanay na.
Mas gusto ko kasi maglakad-lakad, marami.
Baka sakasakay makarating ka ng Mindanao paglalakad mo. Hindi ko pa nasubukan maglakad papunta Mindanao.
Ay, kung kailangan umuwi doon na walang pera, bakit hindi? Eh, madali lang naman. So, dalawang dagat lang naman sa tawid.
Sa bagay, ano, magaling nga.
Dagat na Sorsogon pa.
Oh. Saka, kung ka pa, matikas ka pa. O, wala ka pang naramdaman na sakit. Wala ka pa nararamdaman na sakit.
Wala pa. Ngipin lang.
<laughs> Ang ipin lang, ano, normal na sa atin yan, mga ipin. Talaga nabubungal yan.
Oo.
Kasi nagkakaedad na tayo ay. Ako, may edad na rin ako, kaya ang ipin ko bungal na rin ay. Pero ang mahalaga ay magkaroon tayo ng sariling hanap buhay kasi importante yan para tayo ay magkaroon ng direksyon ng buhay. Mahirap pagka walang trabaho at walang siguradong tinutuluyan, ano.
Oo.
Yan. Bigyan kita ng pangmerinda. Kain. Para makatulong man lang ako sa iyo. At ikay nadaan ako, ako'y napatigil dun, oh. Sabi ko, hindi naman na rin taga rito. Kasi pagka bisa na may nadadaan ako dyan, mga naglalakad, eh tinatanong ko. Para nung minsan may na-interview din ako, naglalakad rin siya. Nawalan daw ng trabaho.
Marami naman ang ano, karamihan mga ano eh. Nasa waiting shed pa lang sila.
May nakaka-encounter ka dyan ganyan ng mga naglalakad.
Ngayon sa pagbalik ko, wala. Pero sa pagpunta ko pa doon, meron isang piraso lang.
Anong raw problema niya?
Pa Maynila, Maynila rin.
Ay di sabay kayo.
Hindi, baliktad kami. Pag ano ako, parito siya. Pa Maynila siya.
Nakakwentuhan mo?
Hindi. Hindi ako mahilig makipagkwentuhan sa ano, maglakad ako, diretso-diretso ako.
Hindi rin. Oo, mahirap.
Sige lang. Problema naman mga makipag-usap. Siyempre, tayo, makisama tayo kung ano.
Yeah, tama yun, tama yun sa iyo. Kumbaga, hindi mawawala sa tao yung pakisama. Yun ang importante. Yung marunong kang ngumiti sa tao, marunong kang umapproach sa tao. Yung malaking bagay yun kasi pagka nagkaroon ka ng kausap diyan, magsabi ka ng totoo sa mga natitigilan mo para halimbawa ang tao, para maunawaan nila bakit ikaw ay sino ka ba? Kasi ang tao ay nagtataka ay ano. Ang tao matatakotin yan, lalo-lalo na pag hindi mo kilala.
Ha?
Kaya yun, magsabi ka, maka-standby ka sa isang lugar, o magsabi ka pag may nakakita kang tao doon, kuya, ako'y naglalakad at wala po akong pamasahe, wala po akong pupuntahan, ganun, ano.
Kung saan ako pupunta, tatawid ako. Makakadiskarte ako eh.
Tour
Ito lang ako.
lang. At grabe yan, si Kuya, nadaan natin dito mga idol. Naglalakad siya at may sunong-sunong na ito mga gamit daw niya yan. Papunta daw siya ng Maynila. Doon siya maglalagi sa Maynila. Galing siya ng Naga, mga idol. At ito nga, tabing highway ito mga Panoli friends. So yan, bibigyan kita ng kaunting ayuda. At dagdag pambili-bili mo ano. Para makabili ka man lang ng... Ayaw mo naman kumain doon ay.
Ay, dalhin ko na lang.
Ano, babaunin mo na lang. Sana makatulong sa iyo ito. Ano? Oh, makatulong man lang sa iyo paglalakad mo.
Salamat.
Salamat ng marami. Oh, salamat, salamat. Makatulong man lang sa paglalakad mo. Yan mga idol, mga Panoli Friends, at talagang tuloy sa paglalakad si Kuya. Grabe. Pambihirang buhay mga Panoli Friends. Yan, inabutan ko na lang ng kaunting ayuda. At para mayroon man lang siyang pambili ng tubig, pambili ng pagkain, kung anong gusto niyang bilhin mga idol. So hindi man kalakihan yun, pero yun po ay kusang loob na ibinigay natin sa kanya at yun po ang ating nakayanan. So wala naman po tayong ibang kakayanan. Yun, at ayun, nagtigil na si Kuya doon sa may tindahan. Bibili na siya ng kung anong pwedeng bilhin niya ron sa 100 na yun mga idol. So salamat sa kay Kuya sa kanyang paunlak sa atin. Ayun. Sanay na pala ito, sanay maglakad mga idol. So siya daw pala ay galing ng Manila, papuntang Naga, magtatrabaho. Pagdating doon, wala din naman palang trabaho. So nag-desisyon siya na bumalik na uli ng Manila. At ito nga, pang-apat na araw na daw niya na naglalakad buhat Naga hanggang Manila. So ayun, si Kuya, at nadaanan ko dito. Naispatan ko kasi dito sa lugar na ito mga Panoli Friends. At mapapansin mo naman kasi siya eh. Mapapansin mo naman kasi siya pagka naglalakad kasi kakaiba mga idol. So dito maraming tao dito, pero bibihira ang makikita mo na naglalakad na halos ay dire-diretso. So yun, kaya napapansin natin mga idol, mga Panoli Friends. So let's go mga idol, mga Panoli Friends. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng mga minamahal natin viewers, sa lahat ng mga sumubaybay, tumugaygay sa aking vlog. Thank you for watching and bye-bye and God bless. Mabuhay po tayong lahat mga Panoli Friends sa buong mundo. Woo! Grabe, sambayan ng Pilipino. Pambihirang buhay. Alright, let's go mga idol. Thank you.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.